Yung pagdating niyo pa lang, we're sure. And then, for our opening remarks, in the place of our outgoing president, I would like to call on Miss Edna Dixon. Palakpakan po natin.
Good afternoon. Dapat ang opening remarks si Lisa na lang kasi siya yung Vice President last year. Pero I'd like to take this opportunity na i-welcome kayong lahat. Magandang hapon. Good to see you again. After December, ito na yung first big event natin. Kaya unang hirit sa 2008. So, welcome and enjoy the rest of the night. Mag-enjoy tayo mamaya sayawan. Kaya kalimutan niyo muna yung mga problema. Okay? Thank you.
Alright, we are requesting all the officers, starting from the board members, and then will you please call them one by one? Kasi po, sisimulan na po natin yung ating induction. Pero, okay. Okay.
Ito. Secretary Meldy Eusebio Timbang. Treasurer Dolly Lubanco del Valle. Okay sa posing. Auditor Erwin Cuenco. PRO, GRO, <laughs> Ruby Ramsey Garcia. Board of Directors, Maria Cecilia Papa. Wala. Melody Silvestre Estacio. Wala pa rin. Teresa Serrano Mesias. Bess. Lani Llames Lopez. Irali Herrera, present na, wala pa. Roel Martin. Roel. Roel Martin. Lorenzo Chua, Board of Directors. William Agonos, Board of Director.
Okay, so pamamahalaan ni Kapitan Bobot Guevara, but in his absence, ako na lang po ang magiging dating officer. Payagan niyo na ako. <laughs> Huling hirit naman ako. Kayo unang hirit. Ako huling hirit. Okay. Taas natin ang ating mga kamay. Okay. So, basahin niyo na lang po ano. I, state your name. Elected of the Rizal High School Class 1982, recognize and accept responsibilities incumbent upon me as of Rizal High School Class 1982. I pledge myself to take active participation in all class activities and programs, to observe and maintain high standards of performance in the fulfillment of the objectives for which the RHS Class 1982 was organized. These obligations required of me as Class 1982, I solemnly swear to perform faithfully and conscientiously with selfless zeal and dedication. So help me God. Palakpakan po natin sila. Oo. Pakisign nyo yan, tapos bigay nyo kay Meldy as the secretary. Documented po na kayo ay may responsibility sa class 80.
<laughs> Natatawa. Magandang hapon po sa inyo lahat. Alam niyo po, hindi ko inaasahan kung ako'y tumayo sa inyong harapan at magsalita. Nag-meeting po, ako po'y handang-handang magsalita na huwag na po akong isali sa <laughs> o anumang posisyon sapagkat unang-una, napaka-busy ko. Marami po akong pinagagawa. Pero tignan ko bawat isa ang mukha ng mga kasama ko. Parang wala po akong karapatan magsalita nung ayaw ko. So, ang laban nito, tutukan. <laughs> Hanggang sa tumahimik na lang ako dahil hindi rin naman maganda kung ako'y ayaw-ayaw. Hanggang sa umuwi, hindi ako umimik. Nagdadrive ako. <laughs> Nagdadrive ako. Tahimik lang. Pero, inisip-isip ko rin. Siguro naman panahon na para rin ako tumulong. Tayo naman eh, Pero pasalamat din ako sa Panginoon. Tayo nabigyan ng magandang buhay, na-establish ako bilang isang doktor. Kaya, iyon, inisip ko na rin na, sige na nga, pagbigyan natin. Ayan, kaya, lagi ako nag-iisip hanggang dun sa ako'y ma-elect, masabihang maging pangulo. So, inisip ko ano ang mga pwede natin gawin. So, nag-focus ang mind ko sa tatlong bagay. We will do charity, like gift givings, at mag-i-start po ngayon yon. Lahat po kayo mabibigyan po ng a little subsidy of rice. Okay? And then, yung group po ng officers, pupunta po sa pediatric section, pediatric charity ward ng Rizal Medical Center. Actually, doon din ako nag-medtech, nag-training, at saka nag-internship. So siguro, dapat ko rin namang bigyang halaga yung aking dinaanan doon. Nakita ko ang hirap, mahirap po ang nagkakasakit, yung mga bata. Siguro po mabigyan po natin ng mga toys. Yun po ang mahalaga sa bata eh, pag may sakit eh. Napapangiti na natin. Yung ngiti lang po nila, sigurado po, sasaya ang kalooban natin. So, ang isa pang proyektong iniisip ko yung nutrition. We will target yung mga daycare center. Siguro yung pakainin natin sila ng nutritious food. And then education. We will take, siguro, discuss it later on. Okay? Siguro bago po tapusin ko itong pananalitang to, meron lang po akong gustong ibahagi sa inyo. Ito, minsan ko lang naging gabay din sa aking buhay. Meron po akong libro. Ang pangalan ay University of Hard Knocks. Yung University of Hard Knocks, lagi kong binabasa yan eh. Yung mga natutunan mong experiences sa buhay, itinuturo nitong librong to na hindi mo matututunan sa eskwelahan. So, babasahin ko sa inyo ng konti bago ko matapos. Ito po yung libro, sana mabasa niyo rin. Ang sinasabi po rito, The Secret of Greatness. Oh, listen. <laughs> Greatness is not measured in any material terms.